Kasi yung karanasan natin sa ating pagtulog, sa mga panaginip natin, ay yun na nga yung mga karanasan natin sa kabilang mundo. Pwede rin na may continuation or ipapatuloy lang natin kung ano yung mga nakita natin sa meditation, ipapatuloy natin sa mga panaginip natin. So, subukan nyo na pasukin nga yung mga lagusan na yan. Yung mga paandap-andap na yan ay minsan may tiyempo yan na kailangan mong bilisan yung pagkilos mo para makapasok ka kasi yun nga, gumagalaw yung mga yan. At ito na nga din yung mga nakita ng mga tao minsan sa mga palabas or sa mga fantasy movies. At yung katotohanan ng mga yan ay bakit sa tingin nyo meron silang mga ganyan? Ang mga fantasy movies ay hango naman talaga sa totoong karanasan ng mga tao. Kaya lang ay pinapadlabas lang nila na fantasy na hindi totoo dahil nga kulang sa karanasan ang mga tao at ayaw lang nila na pagtawanan sila. Pero karamihan sa mga tao na nagsusulat nga sa ganitong mga script ay meron na din sariling mga karanasan tungkol dito sa mga bagay na yan. Hindi lang totoo ang lahat ng mga nilalagay nila, pero maraming detalye dyan ay totoo na din at hinango sa ibang mga totoong kwento. Maaring iniiba lang nila yung mga pangalan o medyo iniba nila yung kwento, pero meron ding mga ganyang kahawig na kwento sa kabilang mundo. Sa parehong mabuti at masamang paraan, yung mga magagandang pakinggan at magandang panoorin, pati yung mga nakakatakot na pakinggan o panoorin, merong katotohanan ang mga yan. So nasa sa atin na lang sa pagme-meditate natin na magdesisyon tayo kung ano yung gusto nating palawakin, palaguin sa ating mga isipan. Siyempre gusto natin piliin yung kabutihan. Pero maganda rin na makita natin yung mga dark side kasi yun yung katotohanan din sa kung ano ang spiritual. Lalo na kapag isipin natin na kung ano yung ginawa nga natin dito sa mundo ng tao, yun din yung aanihin natin kapag namatay na yung katawan natin dito at pumunta na talaga tayo sa kabilang mundo. So maganda yan na makakita nga tayo ng mga kulay na yan sa ating mga panaginip kasi yan ang magbibigay ng buhay lalo sa ating mga buhay dito sa mundo ng tao. Kasi may spiritual na tayong pananaw sa direktang karanasan at yun ang magiging basihan natin sa pag-interpret o sa pag-intindi sa ating mundo at ano ang kahulugan ng mga nangyayari dito at may katuturan yung ginagawa natin dito papunta sa kabilang mundo. Naghahanda na tayo sa kung ano yung magiging kinabukasan natin sa kabilang mundo dahil nga nakikita na natin kung ano yung parating. Kaysa naman ay nagbabasa tayo tapos hindi tayo sigurado kasi nga wala tayong masyadong karanasan pero nagsalig lang tayo sa mga sinasabi ng ibang mga tao na kinikilala natin ng mga propeta doon sa mga librong binabasa at pinagkakatiwalaan natin. Pero mas maganda na tayo mismo ang makakita kung totoo nga ba yung kulay na yan mula sa kabilang mundo sa ating direktang karanasan sa meditation, sa panaginip, at sa ibang mga katulad ng mga altered states of consciousness.